Ayun, so what's up mga kabigote? Welcome back to my YouTube channel. Ayan, at medyo matagal-tagal tayong nawala. Almost 3 months din kasi tayo medyo busy-busyhan mga kabigote. Ano, at nawala na tayo ng update din sa aking ibunan. So ngayon mga kabigote, ang balita din sa aking ibunan ay kukunti na lamang yung mga ibon natin at yung iba ay naipamigay na natin. Ang natitira na lamang natin dito ay yung mga latest product. Ngayon, bibigyan ko kayo ng update doon sa aking inakay ni Bronny at saka ni Betina. O, para naman doon sa mga bago din sa aking YouTube channel, papakita ko muna sa inyo si Bronny at saka si Betina, tapos yung mga naging inakay nila. At talaga namang ang ganda na ng development ng mga forms ng aking mga inakay dito sa aking loob. Ayan mga kabigotay, para doon sa mga bago, ari si Betina, isang bronze o TS2 mga kabigotay na toy stencil. So ito ay atin ng mga project na napalabas. Medyo maganda-ganda na ang kanilang form. Ano, so ang kanyang kabuuang kulay, siya ay bronze, light bronze. Yan, TS2. Tapos siya ay isang T-check mga kabigote. So ito yung hen natin, si Betina ang pangalan mga kabigote. Ang ganda oh. Ngayon naman, ipapakita ko sa inyo si Bronny. Ayan, so mga kabigote, ari si Bronny. Makikita, ilayo natin ng kaunti. Napakagandang ibon nito mga kabigote. Isang TS1, T-check din ang kanyang pattern mga kabigote. Toy Stencil 1. So ito ay 5th generation mga kabigote. Ano? Mula dun sa ating Classic Oriental Frill at saka sa Racing Pigeon. Nagmomolt ngayon mga kabigote ang kanyang tails. Oh. Pero ang gandang ibon mga kabigote, racing na racing pigeon ang kanyang itsura. Ngayon ito na mga kabigote, ang exciting na part. O, ipapakita ko na sa inyo yung kanilang mga naging inakay. Dalawa mga kabigote. Ayan mga kabigote. So ang una, aray. O, nakuha niya yung kulay ni Bronny, yung pagka TS1 mga kabigote. Ayan no. Bronze na malabo pa, hindi pa kasi nagmomolt mga kabigote. Pero kapag yan ay nagmolt na, mas makikita natin yung pagka-bronze niya. Tapos nakuha niya yung pagka-smoky ni Betina. Oh, pero ang ganda ng form mga kabigote oh. Ang ganda ng size. Oh, racing na racing na. O T-check din mga kabigote. You know. Gandang ibon mga kabigote, racing na racing na ang forma. Yan ang mga gusto natin mapalabas. So yung kulay, disregard muna natin kasi yung mga magiging inakay nito, sila yung mga maglalabas ng mga magagandang stencil. Oh. Ang maganda mga kabigote, yung kanesmate nito ay talaga namang napakaganda ng kanesmate. At nga ngayon lang ako nagkaroon ng gayon mga kabigote na painakay doon sa aking mga project.
Ayan mga kabigote, aray ang kanesmate. Oh, isang blue. Oh. Pero yung bar niya mga kabigote bronze, TS1. Yan. Kung inyo makikita yan, TS1 siya. Pero kapag ito ay nagmolt, itong bar na ito, magiging full bronze ito mga kabigote. Magpo-full bronze ito at ito ay, yan, gaganda yung pagka-bronze ng bar. Kaya magiging mangyayari sa kanya, siya ay blue bar na bronze, ano, TS1. Ang ganda ng tails mga kabigote, dark na dark. Oh. Ang maganda dito, yung kanyang forma. Racing na racing na mga <laughs> kabigote. Ay, napakagandang ibon. Ay, oh, ang size. Eh, yan na sinasabi natin mga kabigote na pinapalabas natin ngayon. Nakapagpalabas na tayo ng mga magagandang forma. Oh. Racing na racing ang forma mga kabigote. Tapos yung bar na yan, imagine mga kabigote, magpo-full bronze yan eh. Inakay pa, hindi pa nagmo-molt. Pero after ng molt nito, sigurado bronze na bronze. <laughs> Ayun oh. Ganda ng itsura mga kabigote. So ayun lamang muna mga kabigote ang update din sa aking ibunan. So yung muna mga inakay ni Betina. Marami pa mga kabigote kasi yung aking bagong pairing mga kabigote ng stencil dito, meron ng itlog at fertile agad. Fertile yung mga itlog nila at talaga namang sigurado na maglalabas yun ng magaganda. Yan, kung makikita nyo mga kabigote, itong nasa likuran, yan, racing na racing mga kabigote itsura oh. TS2 na dilute blue T-check. Yan ay anak din ni Bronny. Ano, ibig sabihin kapatid yan ng dalawang yon. Pero ang kapares ni Bronny noon ay hindi si Betina, iba. O, pero tingnan nyo naman mga kabigote oh. Yan no. Oh, napakaganda ng ibon oh. Racing na racing. Ay. Oh, yun lamang mga kabigote. Maraming salamat sa inyong panonood and see you next video. Bye-bye!